At nandito po tayo sa Cabanatuan City uh, Terminal ng mga X L T. At ating tatanungin kung nakakuha na ba sila ng tawid pasada. Hi kuya, magandang umaga. Pwede po magtanong? Nakakuha na po ba kayo ng tawid pasada? Hindi pa po. So sila wala pa. Hi kuya, nakakuha na po ba kayo ng tawid pasada?
Ay, wala pa rin po.
What?
Yung iba po, meron na. Nakakuha na po iba.
Yung iba po nakakuha na.
Oh, yung iba po, wala pa.
Ah, okay. Dito po ba sa inyo sa Siclong Laur na biyahe? Ilan po ba ang member dito?
Ay, kung po kami, may sandaan.
Mahigit sandaan. Pero ilan pa lang po ang nakakakuha ng tawid pasada?
Eh, baka ala pang kalahati. Wala pa yun.
Wala pong kalahati. Ah, kasi po pumasok ang tawid pasada nung
Baka mga siguro sa isang daan yun, mga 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 twenty pa lang.
ano po?
Mga twenty. Mga, mga two percent pa lang.
Mga twenty pa.
Nasa sa one hundred.
O, kasi naipasok po nung September thirteen. Ah, marami na po ang nakakuha. So kayo po pala wala pa.
Wala pa.
Oh, hindi po kasi sabay-sabay na ano na yata.
Opo, opo. Pero po nung nakaraang nagbigayan ng tawid pasada, nakakuha din po ba kayo?
Ay, ala rin ako nun.
Ikaw, kuya?
Naka, ano po, nakakuha po ako na.
Driver ka po ba dito, kuya?
Uh, driver operator yun.
Ah, anong pangalan ni kuya?
Marvin po, Bautista.
Marvin Bautista. Ilang taon na po kayo namamasada?
Ay, ano na po ah. Ah, sa sampung taon na. O eleven siguro.
Aha. So, so yung sampung taon yun, ilang beses pa lang po kayo nakakuha ng tawid pasada?
Ah, tatlong beses ata o apat na. Apat.
Tatlong beses. So yung pinakahuling six five, nakakuha kayo?
Yun ang akin sa akin, wala.
Oo, wala.
Ah, kayo po ba namamasada din po ba?
Hmm, operator driver.
Ah, operator din po ba kayo? Okay. Maraming salamat po, kuya, ha.
Okay, salamat po.
Lavera, Quezon Transport Cooperative. Magandang umaga po. Sino po sa inyo nakakuha na ng tawid pasada?
Wala po, wala. Wala pa po sa amin.
Wala pa ba sa inyo? Hindi nyo pa po na-check yung mga cash card nyo?
Wala pa po, wala pa pong laman. Wala pa po laman.
Ah, okay. Wala pa daw laman.
Nandito tayo sa... Uh, Guimba. Magandang hapon, kuya.
Magandang hapon din, ma'am.
Nakakuha ka na po ba ng tawid pasada?
Wala po, ma'am. Operator lang.
Ah, operator ka lang. So ba?
Ay, operator lang po ang nakakakuha ng driver lang po ako.
Ah, operator lang. Ikaw driver. Pero nakakuha na kaya siya?
Hindi ko po po alam, ma'am.
Ah, okay. Ano pangalan ni kuya?
Rini po.
Apelyido?
Bagalay, ito po.
Ganay. So, bali, ikaw ang driver.
Opo.
Si operator ang kumukuha ng tawid pasada.
Opo.
Okay, maraming salamat po. Magandang hapon. Mga kuya, nakakuha na po ba kayo ng tawid pasada?
Yung iba meron, yung iba wala.
Ah, ilang driver ba meron tayo, ah, operator, driver dito sa G C T C?
seventy-one po, ma'am.
seventy-one lahat-lahat. So, so mga ilan pa lang kaya ang nakakakuha?
Yes po. Wala pa pong kalahati. Mga sa twenty-five percent pa lang siguro.
twenty-five percent, ibig sabihin, twenty-five katao pa lang?
Opo ah. Kasi kadalaran yan, wala. Tsaka isa pa, yung mga tawid pasada na tinatawag o fuel subsidy mga yan. Yung mga nakabili ng sasakyan, naiiwan yung mga card sa mga pinagbibilan ng sa pinagbibili nila. Hindi nila binibigay sa mga nakabili na.
Hmm.
Isa pang problema yan, bakit yung iba meron, yung iba wala?
Tama.
Siguro,
Yan, makakausap po natin si Sir Cablayan, ang president po nitong TODA dito sa Municipality of Guimba sa mga tricycle drivers.
Otoda. Uh, mm.
Sir, magandang umaga po.
Morning, ma'am.
Ah, tanong ko lang po, sir, kasi uh, nai-deposit na last September thirteen yung um, Tawid Pasada program mula sa L T F R B.
Mm, fuel subsidy.
So, uh, yes, yung fuel subsidy. Tanong ko lang po, kung ito po ba mga tricycle drivers natin na tatanggap po sila ng one thousand pesos, meron na po ba?
Ah, sa ngayon wala pa, ma'am, dahil unang-una inaayos pa lang yata natin ng ating dito sa L G U natin. Wala pa po.
Mm-hmm.
At sana pakiusap ko, sana uh, wag na sana padaanin sa GCash dahil sigurado maraming hindi makakakuha sa mga kapwa ko miyembro.
Mm-hmm. Ah, dito po ba sa Guimba, ilan po ba ang qualified na members ng TODA Association?
Ang kon sa atin, nasa tatlong libo tayo. Kaya lang, sigurado yan, ang padadaanin yan, ikukuha nila yan sigurado sa merong lehitimong prangkisa, Lisensya na professional driver's license.
Mm-hmm.
Sigurado po yun.
Opo. Tanong ko lang po, Sir Eric, nung, nung nakaraan po kasi marami ang nagreklamo na marami ang hindi nakakuha.
Yun nga ma'am, yun nga ang isang sa pinoproblema ko, kaya sinabi ko nga na sana huwag na padaanin sa GCash dahil karamihan sa mga membro ko ay gumamit lamang ng mga hindi talagang lehitimong GCash. At yung iba na wala yung cellphone,
Mm. Wala po ba silang cash card?
wala ma'am, wala. Wala tayong cash card.
Ah.
Mm, kaya nga yan ang kinuha natin. Kaya nga sana, kung mas maganda pa sana yan, by actual ibibigay o padadaanin sa D S W D sana para lahat makakuha.
Opo. Opo.
Mm.
Ah, kayo din po ba, Sir Eric, nung nakaraan nakakuha din po ba kayo?
Wala akong nakuha, pero yung mga iba kong kasama dyan sa O R S ko, yung toda ko, sa, la, nasa seventy katao kami, halos apat lang ang nakakuha ng membro ko sa isang libo.
Mm. Ah, oh. Mm.
O di how come?
So, para naman po maintindihan ng iba mga naghihintay na toda natin dito sa bayan ng Guimba, ibig sabihin po pala, wala pa kayong update.
Wala pa po. Wala pa po tayong update tungkol dyan sa sinasabi nilang fuel subsidy niyan.
Opo.
Bagamat tayo po yung uh, nakikipag-ugnayan sa ating L G U, sa ating Committee ng Transportation upang sa ganun, makuha po natin yan. At ang isang hinihiling ko na, lahat sana ng mga membro ng lehitimong tricycle drivers dito sa Guimba ay makakuha.
Ah, okay.
Mapakinabangan naman nila yung fuel subsidy na yan dahil tulad bukas, tataas na naman mga gasolina.
Opo.
Mas mataas na naman yata ang itataas niya.
Ah, okay. Thank you so much po, Sir Eric Cablayan, ah.
Okay ma'am, wala pong problema. Uh, basta ang hiling ko lang, pagka nagkaroon na po yan, ipapatawag ko po lahat-lahat ng mga pangulo upang may detalye kung paano pagkuha niyan sa cash, yung sa fuel subsidy niya.
Ah, opo, sir. Thank you po.
Huwag po sila mag-alala.